Guys, J M MOTO TECH, unboxing tayo ng ating parcel galing TikTok. Yan, flash. three days bago dumating, flash nga yan. Okay, sirain na natin yung ating balot para mabilis lang tong video natin. Yan, may bubble wrap pa siya para tagal safe yung ating parcel. Okay, gupitin na natin yung balot na yung bubble wrap na yan para mahila natin yung pinaka box. Yun, may box again, box again, kulay white. At syempre, may box pa ulit yun sa loob. Tirahin lang natin sa gilid para mabuksan natin yan. Ayan guys, oh, oops, kulay green yung kanyang ano, box guys. Actually, uh, technician kasi ako. Uh, matagal ko nang gusto magkaganyan dahil gawa nga ang presyo niyan is hindi bumababa. Dito ko lang nakita sa TikTok na medyo nag-less yung kanyang price. Halos kalahati rin ang nawala. Yan. Impact drive. Kailangan na kailangan ko yan guys. Talagang napakahirap mag-repair ng electric fan na napakatigas ng screw. Halos bumilog na. Ngayon, yung ginagawa ko is sinisinsil ko na lang para talagang mabaklas ko. Napakatra matrabaho. Kaya talagang kailangan ko ng ganyan tools. Yan, meron tayong mga bala. Dalawang kung ah, dalawang klase na screwdriver tsaka dalawang Phillips screw. Yan. Tapos meron tayong bala pa dyan na maliit. Yun, makikita mo sa side na yun, sa taas. Dalawang maiksi yun guys. Ayan, balik ko sa tapos try natin tong pinaka ano, impact drive natin. And sa tingin ko quality naman siya. Yung bigat niya guys, ah. Ayan oh, quality, yung bigat. Okay na okay. Ganda ng pag uh, ano, paggawa. Okay. Ayan lang guys, oh. Pakita ko na rin siya sa inyo kung paano siya gamitin. Kasi may mga hindi pa nakakaalam din eh. Kahit ako eh. Ah, napanood ko lang din. Inalam ko muna bago ko gawin tong video na to. Ayan, sara ko muna itong box. Ngayon, papakita ko sa inyo. Ipipress nyo lang ng pababa. Siyempre, didiin nyo bago nyo pihitin. Diin muna bago pihit. Tapos diin ulit kung gusto nyo ibalik. Yan, depende kasi sa screw. Kung meron kasing baligtad ng paluwag, merong ano, pakanan ang paluwag, merong pakaliwa ang paluwag. Okay, ganito po. Salamat.